Sa mundong ginagalawan natin, hindi mawawala ang mga may pagnanais na manglamang sa kapwa. Makikita natin yan sa halos kahit saan. Korupsyon, pandaraya, unahan at kung ano-ano pa. Kaya bandang huli pare-parehas nahihirapan at naghahatakan pababa. Kung magkaroon siguro ng statistics ng top ten na sumisira sa relasyon ng tao, magkakapatid man yan, mag-asawa, magkatrabaho, magkaibigan at iba pa. Palagay ko isa sa mapapasama sa listahang iyan yung issue ng fairness o pagiging patas. Maaaring naging biktima na din kayo, kagaya ng mga pangyayari na kung saan may nanlalamang at malamang nakabiktima na rin kayo at nakapanlamang din sa iba. Sa mga pila halimbawa, nakakainis pag ang tagal-tagal mo nang naghihintay tapos biglang may sisingit, di ba? Hindi patas kasi naghintay tayo ng matagal tapos may makakalusot ng ganun-ganun lang. Kaya lang, pag tayo naman ang nakasingit sa mahabang pila, eh nasasabi naman natin na, buti na lang nakasingit ako, kung hindi, ang tagal kong maghihintay. Talaga yatang mahirap maging patas dahil pag tayo ang biktima, galit tayo. Pero pag tayo ang napaboran, eh natutuwa naman tayo. Bibihira ang naghahangad ng patas dahil minsan gustuhin mo mang maging patas, eh dinadala ka ng bulok na sistema sa isang sitwasyon na naiipit ka sa paggawa ng isang bagay na mali. Lagay para mapabilis, suhol para makaalpas, padrino para makauna sa iba, at marami pang katulad niyan. Ang masaklap, habang pumapatol tayo sa maling patakaran, ay lalo naman tayong nababaon sa kulturang binuo ng pagtangkilik sa mali. At habang tinatangkilik ay kasama na ito sa mundong gagalawan ng susunod pang lahi. Yun bang hindi pa sila pinapanganak, eh nakaabang na ang bulok na sistema na sisirain ang kanilang moralidad. Napakaganda ng sinabi ng Bible. Gawin ninyo sa inyong kapwa ang nais ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang buod ng kautusan at ng mga isinulat ng mga propeta. Meron talagang kailangan pagsimula ng pagbabago dahil kung walang gustong maging simula, e mananatiling konsepto o pangarap ang buhay na kung saan patas ang turingan. Nais ng Diyos na maging maayos ang buhay ng tao at ang kanyang mga turo sa atin ay magdadala sa atin sa kagandahan ng buhay ayon sa kanyang disenyo. Araw-araw may pagpapasya. Araw-araw may pagkakataon na gawin ang tama. Sa bawat maling desisyon ay hakbang palayo sa buhay na maayos. At sa bawat tamang desisyon ay hakbang naman palapit sa buhay na nais ng Diyos para sa atin. Piliin natin ang buhay na nais ng Diyos sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng mga prinsipyo niyang matatagpuan sa Biblia. Hindi man madali, pero ito ang magdadala sa buhay na mas mainam. Asa ka pa, ha?